Saan ka magaling? Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagninilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Ang tanong na ito na saan ka magaling ay makakuha ng iba't ibang mga sagot. May mga tao na sasagot na magaling silang sumayaw, magaling silang kumanta, magaling silang magsulat, magaling silang magluto, o magaling din silang magkaroon ng panlasa sa mga iba't ibang mga pagkain na, hin- na hinahain sa kanila. Ito ay mga iba't ibang mga talento o mga skills na na-develop over time. Pero sa ating pagninilay ngayong araw na ito, may isang bagay na malaman sa malamang pag tinanong natin, ang isasagot ng mga tao ay hindi. Ang tanong ay, magaling ba tayo umiwas sa kasalanan? Malamat sa malamang, hindi. Ang kasalanan o sin ay galing sa isang Griegong salita na ang word ay hamartia, or it means to miss the mark. To miss the mark. The mark na maging banal. The mark na maging mabuting tao. Ito ay isang bagay na talagang lahat ng kahit ng mga banal na mga tao, mga santo o santa, ay hindi nakaiwas sa kanilang talambuhay. Ang iwasan na magkaroon ng sala. Pero sa ating pagninilay ngayong araw na ito, ang mga apostol na nakikinig sa turo ni Jesus ay nakakuha, ay alam kung papaano magkakaroon ng grasya na makaiwas sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa kasalanan. Ito ay kung saan sila ay humiling, Panginoon, dagdagan niyo po ang aming pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi nagmumula sa ating mga, mga tao na sumasamba at nananampalataya kay Jesus. Pero ang pananampalataya ay isang regalo. Ang pananampalataya ay isang grasya. Ang pananampalataya ay nagmumula lamang sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos. Na pag ito'y lagi nating hinihiling na dagdagan ang ating pananampalataya to increase our faith, ang Diyos na nagmamahal, ang Diyos na mabuti, ay hindi nagdaramot na ibigay sa atin ito, na patatagin, palaguin ang ating pananampalataya. Dahil ang gusto lamang niya ay lalo mapalapit sa atin. Kaya, sa mga pagkakataon na tayo ay natitempt na magkasala, tandaan ang hiniling ng mga apostol kay Jesus. Panginoon, dagdagan niyo po ang aming pananampalataya. God bless everyone.